Magandang gabi sa inyo, Batang nineties Horror. Ako nga po pala si Ramil. Yung kwento ko ay nangyari nung nag-aaral pa ako sa kolehiyo. Dito rin yon sa Kamaynilaan, mga bandang mid nineties. Nakatira ako sa Commonwealth noon, kaya araw-araw akong bumabiyahe sakay ng Tamaraw F X papunta at pabalik ng bahay namin. Wala pang aircon na jeep noon kaya kapag ka gusto mo ng medyo komportable yung biyahe mo, F X talaga yung sasakyan o kaya taxi. Pero syempre dahil estudyante lang ako noon, kaya dun ako sa mas mura, which is yung F X ngayon. By the way, di ko na maalala kung kailan binago yung tawag pero yung F X at saka yung U B Express, eh parehas lang. Iba yung vibe ng mga biyahe nun. Sa Espanya hanggang Philcoa, puro kainan sa gilid ng kalsada. May mga nagbebenta ng cassette tape sa bangketa at kung minsan eh may makakasabay ka pang nagdadala ng Walkman o radyo na may antena. Although pag rush hour, parang ngayon din na siksikan yung mga pila sa mga pampublikong sasakyan. Wala pang cellphone noon kaya kung late ka makakauwi, wala kang text o tawag mula sa magulang mo. Maghihintay ka lang talaga o uuwi kang may sermon. Ako, sanay na sa ganon, lalo kapag gabi. Yung kwento ko pong ito ay nangyari sa isa sa mga biyahe ko habang pauwi ako. Nung araw na yon, pagtapos ng klase ko sa hapon, dumaan pa ako sa dorm ng kaklase ko. Nung uuwi na ako, madilim na. Mga alas otso na yata yun ng gabi. Bihira na yung mga estudyanteng kasabay ko. Karamihan eh mga nanggaling sa opisina o kaya mga tindera sa palengke. Ramdam mo na yung pagod ng lahat. Hindi katulad sa normal na oras ng uwi ko na hapon kung saan ang mga kasabay ko eh yung mga kapwa estudyante ko na puro kwentuhan tsaka tawanan. Umupo ako sa bandang bintana. Wala nga kasing cellphone kaya para hindi ako maboring sa biyahe, ang ginagawa kong source of entertainment eh yung pagtingin sa paligid ng kalsada. Sakto lang para mapanood ko yung mga ilaw sa labas habang umaandar kami. Sa isip ko, wala talagang kakaiba sa gabing yon. Pero mali pala ako. Tahimik nga lang yung loob ng sasakyan habang tinatahak namin yung kahabaan ng Espanya. May bumaba nga tapos huminto kami sa kanto. Nakita kong kinuha ng driver yung jug ng tubig sabay bukas sa hood ng sasakyan. Hindi ko na maalala kung saan yun mismo, pero dun ko unang narinig yung boses nung isang bata na nasa kabilang bintana.
Ma, nakakatakot yung babae oh.
Huwag kang tumuro, Totoy. Gabi na oh. Kagatin mo nga yung daliri mo. Sagot naman ng babae na tingin ko nanay nung bata.
Bali nung oras na yon, hindi naman ako lumingon. Nakatukod lang yung ulo ko sa salamin nung bintana. Pero napatingin nga ako nung nagsalita uli yung bata.
Eh, Nay, nakakatakot kasi. Ba't puro sugat yung mukha niya? Naaksidente ba siya?
Napakunot yung noo ko nun. Na-curious ako kaya tumingin ako doon sa tinuturo ng bata. Nagtaka ako kasi wala namang tao doon sa waiting shed. Hinawi nung nanay yung kamay nung anak niya, sabay tumingin sa akin na para bang nanghihingi ng pasensya. Parang nasa five years old lang yung bata noon, paring R J. Hindi ko alam kung bakit pero parang kinilabutan na ako nung oras na yon. Ilang beses pa nga nagsalita yung bata pero pinilit ko na hindi na lang pansinin. Nga pala parang R J, parang nag-overheat yung sinasakyan namin noon kaya medyo nagtagal kami doon sa kanto. Nagbabaan na nga yung ibang pasahero, binalik na din kasi nung driver yung bayad nila. Pero ako, tinamad na ako humanap ng ibang masasakyan. Kung hindi kasi punuan sa bus, mahal na taxi lang yung pwede mong pagpilian na masakyan. Tsaka sabi naman ng driver, saglit lang yon at papalamigin lang ng konti yung makina. Kaya imbis na bumaba, niyakap ko yung backpack ko at inayos yung pagkakaupo para makaiglip sana muna ako hanggang sa makita kong napabalikwas yung batang maingay. Nagmamadali siyang umayos ng upo. Mula sa pagiging makulit at maingay na bata, bigla itong napayakap sa braso nung nanay nito. May tinitingnan siya na kung ano. At kung ano nga yun eh, nakita kong naging dahilan yon ng takot sa bata. Titig na titig siya sa tabi ng driver's seat. Sa upuan sa unahan na nung mga oras na yun eh, walang tao. Nakabukas yung pintuan sa side na yon. Doon kasi kinuha ng driver yung jug ng tubig. Sa pagtataka ko nga, napatitig din ako sa banda doon. Sakto naman na sinarado na ng driver yung hood ng sasakyan. Sabay napahinga na nga ako ng maluwag. Sa isip-isip ko, ay salamat, makakalis na rin. Nakita kong naglakad yung driver papunta sa nakabukas na pinto ng driver seat. Nilagay niya yung jug sa harap, sabay sarado ng pinto. At halos panawan nga ako ng ulirat. Nung makita ko mula sa side mirror, yung refleksyon ng isang babae na sugatan yung muka. Dilat na dilat yung mga mata nito na hindi ko matanaw yung kulay itim. Grabe pareng R J, napasigaw ako nun, kaya nagtinginan sa akin yung driver tsaka yung ale. Pagbalik ng tingin ko dun sa harap, wala na. Tinanaw ko pa yung harap na upuan pero wala namang tao.
Pero dun sa nakita ko, sigurado ko na may nakaupo ron sa passenger seat. Tingin ko, babae yon dahil sa hulma ng mukha niya. Para siyang poon na sugat yung mukha. Sigurado ko kasi malaki yung side mirror ng Tamaraw F X na yon. Kitang-kita ko yung buong upuan mula sa kinalalagyan ko. Napatingin ako dun sa bata, pati dun sa nanay. Parang naintindihan nila yung naging reaksyon ko. Pero yung driver, nagtanong sa akin kung okay lang daw ba ako. Mabilis yung hinga ko nun, kaya hindi kaagad ako nakasagot. Hindi naman ako bumaba sa sasakyan kasi mas nakakatakot kung ganun yung gagawin ko. Ang dilim kaya ron. Pagbaba ko nga sa amin, nag-tricycle na ako ng special. Dati kasi pag umuwi ako, naglalakad ako kahit madilim. Simula nga nun paring R J, hindi na ako nagpaabot ng ganong oras sa pag-uwi. Magandang gabi, batang nineties horror. Ako nga po pala si Mariel, taga Visayas. Nangyari tong kwento ko bago mag-pandemic. Bare months yon ng twenty eighteen or twenty nineteen yata. Basta nasa Kabisayaan pa rin ako nun. Ngayon kasi dito na ako sa Pasig. Galing ako nun sa trabaho. Medyo late na rin. Mga bandang alas diyes siguro. Pagod na pagod na ako kaya ang nasa isip ko lang nun eh makauwi kagad. Buti na nga lang eh may jeep kagad na dumaan kahit dis oras na, kaya sumakay kagad ako. Sa simula, wala namang kakaiba. May ilang pasahero pa rin. May estudyante, may isang matandang lalaki sa gitna at ako sa bandang likuran. Habang umaandar kami, isa-isa silang bumaba sa mga kanto. Una yung estudyante, pagtapos yung matanda, hanggang sa ako na lang yung natira. Medyo nailang ako kasi bihira akong mapunta sa ganong sitwasyon. Madalas kasi kahit papano eh may kasabay pa rin ako. Pero nung panahon na yon, tahimik na tahimik na sa loob ng jeep. Ang maririnig mo lang ay yung ugong ng makina at yung tunog ng hangin sa labas. Ilang minuto pa yung lumipas eh bigla kaming huminto sa isang kanto. Nag-full stop. Narinig ko pa ngang kumamot yung gulong sa kalsada. Nabwisit ako kasi muntik na ako tumilapon sa loob. Buti na nga lang eh, nakakapit ako sa estribo. Tumingin ako sa bintana at nakita kong pinapagalitan ni Manong jeepney driver yung tricycle na biglang huminto sa harap niya. Hindi ko na narinig yung sinabing dahilan ng tricycle driver. Sakto namang may sumakay kaya nabaling ron yung atensyon ko. Mag-ina yon, isang babae at batang siguro mga nasa sampung taong gulang. Umupo sila sa bandang gitna ng jeep.
Nung panahon nga na yon, nakahinga na ako ng maluwag, at least hindi na ako mag-isa. Naisip ko rin kasi na mabuti na lang at may sumakay pa. Alam siguro yan ng mga madalas mag-commute kung anong mangyayari kapag ka mag-isa ka na lang sa jeep, malamang sa malamang eh papalipatin ka sa iba. Napaisip din ako noon na kung papalipatin ako ni Manong sa ganitong oras, siguradong mahihirapan na akong makahanap ng ibang jeep. Pero ayun na nga, buti na lang may sumakay. Pagkaraan ng ilang minuto, nilingon ko si Manong driver at napansin kong panay na yung sulyap niya sa rear view mirror. Doon ko lang naalala na hindi pa nga pala ako bayad.
Okay Manong, gets ko na. Baka akala niya magwa one two three ako.
Bulong ko sa sarili ko, sabay labas ng barya sa bulsa. Nung hawak ko na nga yung pamasahe, tinignan ko yung mag-ina. Tahimik lang sila, hindi nag-uusap at ni hindi gumagalaw. Tsumempo nga ako, baka sakaling tumingin yung isa sa kanila para makiabot sana ako ng pamasahe. Nasa pinakadulo kasi ako, kaya ayoko na rin tumayo para mag-abot ng bayad. Baka kasi magkanda untog-untog pa ako bago ako makarating sa bungad. Pero ilang minuto ang lumipas, ni isa sa kanila hindi man lang lumingon sa akin. Kaya doon na ako nagsabi.
Bayad po.
Mahinahon kong wika. Tahimik pa rin.
Bayad po. Ate, makikiabot lang po ng bayad.
Wala pa rin. Napatingin ako kay Manong driver na nakakunot yung noo. Binalik ko uli yung tingin ko sa mag-ina at doon ko unang napansin na basang-basa silang dalawa. Yung buhok ng babae kumakapit na sa balikat. Yung sa bata nakayuko lang habang tumutulo pa yung tubig mula sa dulo ng buhok niya. Napakunot yung noo ko.
Huh? Bakit kaya sila basa? Wala namang ulan ah. Kanina pa ako nasa labas kahit ambon. Wala naman.
Wika ko sa isip ko. Dahil nga ron, wala na akong nagawa kundi ako na mismo yung mag-abot ng bayad kay Manong driver.
Manong, bayad po.
Nilingon niya ako saglit, sabay sabi, Ah, Ning, lipat ka na lang sa ibang jeep. Babaling na kasi ako pa uwi. Sayang kung didiretso pa ako, ikaw na lang yung sakay ko. Napatingin ako sa kanya.
Ha? Tatlo pa po kami ah. Kakasakay nga lang po nila ate.
Napakunot yung noo niya, sabay tumingin patalikod saglit. Ikaw lang sakay ko mula kanina, Ineng. Takang-taka nga ako noon, paring R J. Medyo lumakas na nga yung boses ko kay Manong.
May sumakay kanina Manong eh. Sila ate, ayan oh.
Pero paglingon ko, wala na sila. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ni hindi naman kami huminto. Walang bumaba, dire-diretso lang yung takbo ni Manong. Pero yung mag-ina, wala na talaga sila ron.
Manong, asan na po yung mag-ina?
Napatingin siya sa akin. Ah, uh, yan bang nakita mong mag-ina eh, basa yung mga katawan? Tanong niya. Tumango lang ako. Huminga siya ng malalim. Marami na akong narinig na ganyan sa mga kapwa ko driver. Akala ko, kwento-kwento lang. Tuwing ganitong buwan, may mga sumasakay raw talaga rito. Mga taong basa, mga kaluluwa ng mga sinawing palad sa nagdaang bagyo. Natahimik na nga lang ako, paring R J, habang nakatingin sa upuan kung saan sila nakaupo kanina. Doon ko napansin na meron pang mga naiwan na tubig at putik sa upuan. Mula nun, tuwing dumarating yung buwan na yon, sinisigurado kong hindi ako nagpapaabot ng gabi sa kalsada. At mula rin nun, lagi ko na din sila sinasama sa pagdadasal ko, lalo kapag ka bago ko bumiyahe.